Eto sir, no, we're, we're seeing naman sila Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Akbayan, nag-top sa party list survey, uh, party list na uh, uh, halalan nga ho, and M L party list. Muling nakabalik ho yung Liberal Party sa pwesto. Ano ho yung uh, dahilan nito at uh, ano ho yung nakikita nyo implikasyon ho nito?
Mukhang ano eh, nag, nag, uh, sa, nagkaroon ng intersection siguro, nagkaroon ng pag, uh, pagsasama-sama ng mga mahalagang salik. Una na nga yung binabanggit ko na pagbabago, sapagkat uh, nakita naman natin na itong tatlong taon ay uh, medyo ma- hirap ang buhay para sa maraming mga Pilipino. Ang daming naghahangad ng siguro pababain yung uh, paba- pababain yung presyo, magkaroon ng pagtataas ng sahod, at uh, marahil ay nakita nila na pupwedeng makuha ito doon sa uh, mga kandidato na popular, may, may pangalan at may napatunayan na, pero labas doon sa dominanteng uh, dalawang bloke, which is yung bloke ng uh, Duterte family at yung bloke ng uh, Marcos family. At klaro naman na sa simula ay uh, itong dalawa ay labas doon sa dalawang blokeng iyon. So kung ang, pag, ang, kung ang gusto ng botante ay pagbabago, sila ay nagre-representa doon sa pagbabagong iyon. Ganon din sa kaso ng uh, Akbayan at ng uh, Mamamayang Liberal pagdating doon sa party list system. Pumasok na rin siguro dito yung pagnanais rin uh, marahil noong mga uh, sumusuporta sa administrasyon na kumbaga siguraduhin na walang masyado makakapasok na kakampi ng mga Duterte. Ayon sa pagtataya ng ilang mga analysts, may mga ilang administration aligned na mga local government units na sa halip na uh, isang buong alyansa slate yung suportahan, nagbigay ng kaunting tulong doon sa kampanya ni na Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan dahil nga mukhang lumalakas yung kanilang uh, yung kanilang tsansa ng pagkapanalo. Para sa kanila mas okay na yon kaysa sa sumuporta sa isang uh, Duterte aligned na, na kandidato. At uh, partially siguro nagtagumpay sila sapagkat nanalo nga yung Duterte, uh, nanalo nga si Bam at saka si Kiko, pero klaro rin naman na may mga nakapasok na clearly ay uh, mga Duterte aligned ng mga senatorial uh, candidates, gaya halimbawa ng mga re-electionists na sila Bong Go, Bato de la Rosa, and of course, uh, the dark horse na si uh, Rodante Marcoleta.
Yes, not to mention nga sir, no, may endorsement din sila itong mga nanalo ng Iglesia ni Cristo, which is yung uh, talagang malaking voting bloc din sa ating bansa.
Yes, oo, isa pa yun. Oo. Oo, isa pa yun. Lalo na sa kaso ni, ni Bam Aquino na medyo, medyo kagulat-gulat nga na nagkaroon ng I N C endorsement at hindi naman natin matatawaran yung uh, laki ng impluwensya na kaya nitong uh, ma- maibigay para nga maapektuhan yung resulta ng halalan.